Okay. Nandito po sila kumakain.
Bulag.
Dito po, papasok ako sa pinto.
Sigurado ngayon.
Ay! Password! Paul! Jake! Bilisan mo dahil nandito.
Error! Na-error ko na. Error!
Nandito sila, tumutugtog. Ang gwapo ng isa. Ito si G-Mark. Sarap. Nahype zero lang. Dito, tumutugtog. Pati, pati doon, may, may lumalaba. May, andun, may humuhugas.
Kain ka pa lang?
Tapos, lalabas na ulit ako. Tapos, nandito na ulit sila. Papunta na ako sa kumakain. Andun, may lumakat doon, may multo. Dito.
Wala sa room girls.
At pumunta ako sa Room Girls. Papunta na doon at palapit na.
Girls next door. Bon, Bon, wala sa saya.
Ayun. Maida. Nandito na ako ngayon sa...
Ayos itong labot ayos itong labot.
Para sini sa'yo? Awara, andito na andito. Andito na ako sa girl room of sa ano, sa babae ng mga room. Dito po ako para mag-interview. Ano po ang masasabi niyo sa mga um, ikaw po, anong masasabi mo sa <laughs>
Wala akong masasabi. No comment.
No comment, no comment.
No comment.
Nandito na po at lalabas na po ang reporter. Mga batang pasaway, papasok na, andito na. Oops, ang share namin.
Ayaw, ayaw.
Op, si Ayay, andito. Yan. Ito, oh, smile. Ako, aray pa ako. <laughs>
Ang direktor, ang direktor, ang last direktor.
Andito na ako ngayon. Andito na!
Direktor.
Si, si Sir Nitol.
Ang muse ng ang muse ng boarding house, ang muse.
Mapinit ito.
Dire.
Sir, para maka-print out, pulubi na kami.
Andito na po ang muse ng boarding house, si Sir.
Palit sa rice.
Ayan.
Maray nga ni tao.
Yeah!
Ang direktor.
Ano ito? Video?
Yeah. And <laughs> and muse.
No,
And muse. Andito po, kulang pa ng isa. Wala pa si Ate Lani. Ah! Andito na. <laughs> Andito po sila. Okay, stop.
wala ka magunan malamig. Kaya palit.